Hey guys, oh, oh, masipag nating tatay guys, oh. Diba? Gwapo-gwapo, no? <laughs> Morning, uh, dito na tayo sa market guys. Uh, papasok na tayo. Guys, naalala niyo dati si tatay yung binablog natin na ano, na masura. Nandito na naman siya guys. Ayun siya guys, oh. Ay si tatay, oh. Tara, samahan ako guys. Matanong natin si tatay. Let's go. Ay! Kumusta?
Kaya ko.
<laughs> Kaya ba? Nakarami ka na?
Ito pa lang.
Ha?
Ito na lang.
Yan pa rin na nakuha mo? Ayan guys, naalala niyo guys si tatay yung binablog natin dati guys. Ayun, sana may makatulong naman kay tatay. Tay, pwede ma-vlog ulit tayo na. Baka sakali tay. Nakarami ka na tay.
Ito pa lang po.
Ito pa lang. Ah, guys, naka, ano na si tatay. Oh, konti pa lang <laughs> guys, plastic. Ah, wala naman si tatay guys, oh. Kumusta naman tay? Ano lang balita? Kumusta naman?
Doon po ako sa E P S A.
E P S A pa rin. Araw-araw mo talaga ginagawa yan?
Opo. Nagpapalit natin bigas doon sa
Ah, sa City Hall pa rin.
Opo.
Kumusta naman nung ano, buhay-buhay natin?
Panglima-lima lang pong kilo.
Ha?
Panglima lang po. Lima lang pong kilo.
<laughs> Ah, wala si tatay guys. Oh, sana guys may makatulong kay tatay guys. Ito nakita na naman natin si tatay. Dito na naman siya ulit sa market.
Namumulot ng kalakal.
Ayan guys, oh.
Umaga.
Ano pa?
Opo.
Ah, ganon. Yan lang mo tay, ah, mo, maka maray mo, may maka kita sa atin tay, palagi tay, no, pagka sakali tay. Ah, ingat lang palagi sa pag ganon tay, no. Pag uh, pagbasura tayo, no, araw-araw. Ah, wala mas tatay guys. Ah. Abutan natin kahit magkano lang si tatay guys para makabili po siya ng ano. Kasi ginagawa lang niya to guys para makabili po daw siya ng bigas. Nung nakaraan tay, nakarami ka nun?
Opo.
Ha?
Ah, uh, fifty kilos po.
Ayan guys. Ah, ganun. O tay, pagpasensyahan mo na to tay, no? May bigala ako kunti sa'yo. Ano tay ha, pangbili mo lang ng... <laughs> Kasi pagpasensyahan mo lang tay.
Salamat. Opo.
Ah, konting bagay lang yan tay. Ah, wala pa tayo kasi sahod tay eh. Ah, malay mo, may makatulong sa atin tay.
Salamat po.
Pagpasensyahan mo muna yung inabot ko sa'yo tay ha. Sa sunod tay, baka sakali tay, no? Ah, pang ano lang, kahit maliit na bagay lang yan tay, makakatulong pa rin sa iyo yan tay, no?
Oh, salamat. Oh, sige tayo, bye-bye muna tayo. Bye-bye muna tayo. Bye-bye. Hey guys, oh, ang masipag nating tatay guys, oh. Diba? Gwapo-gwapo, no? <laughs> Tay, pag uh, ano lang tayo, no? Pagpasipag lang lagi tayo. Uh, ingat lang palagi tayo sa araw-araw na ginagawa mo tayo, no?
Opo, salamat.
Uh, para ano, sa malay mo tayo, may makakita sa atin dito. Ha? Sana matulungan tayo. <laughs> Ah, malay mo, sa sunod na pag-vlog ko sa'yo, meron nang nakakita sa'yo, no?
Salamat po.
Bye-bye na tayo, bye-bye tayo. Bye. God bless you, bye.